Si former President Rodrigo Duterte hanggang sa akin ngayon, nandyan pa rin, buo, mainit, at matibay yung at maisog yung suporta ninyo sa amin at ang aming pamilya. Kasama na rin ang aking mga kapatid na si Baste at si Paulo. At nagpapasalamat ako, marami sa inyo, sigurado ako, gumagamit ng sarili ninyong pera para tumulong sa ating mga kababayan na naghihirap doon sa mga probinsya ninyo. Nagpapasalamat ako dahil hindi din kaya lahat ng ating mga local government, ng gobyerno natin. Nandiyan din kayo. You are blessed and you are sharing your blessings with our kababayans. Kahit wala namang nagsabi sa inyo na tumulong kayo sa kanila, pero nagbibigay kayo sa mga kababayan natin na naghihirap. Kaya maraming salamat sa inyo. At maraming salamat din sa pagmamahal ninyo sa ating bayan at sa inyong interest. Interest na maayos yung gobyerno natin at maayos yung bayan natin. Ang aming pangako lagi sa inyong mga kababayan namin ay yung aming sinsero na pagserbisyo sa ating bayan at ibibigay lahat ng kung ano yung makakaya namin para maayos yung ating bayan. Maraming salamat.